Guys, tabo ngayon dito sa Riotuba. Ayan, marami kang mabibili dito kahit anong mga gulay, kung ano-ano pa. Ayan, mga prutas, mayroon. Guys, tara guys. Pakita ko sa inyo guys. Dito guys, maraming saging. Ayan, tumpok-tumpok na luya. Mayroon din kamuti, gabi. Ayan guys, daming saging guys. Masarap. Dito naman sa kabila, ganun din. Yan, sasarap na saging. Tapos may kasaba guys. Ayan, luyang dilaw. Guys, maraming luya guys. At may gabi din. Ayan. Marami kang mabibili dito guys pag ganitong linggo dito sa Riotuba. Ayan. Masarap dito mamili guys. Mura lang. Guys, oh. Saging na saba. At mayroon ding kamuting kahoy.
Barya, ano bayaran? Ano barya ha?
Dito naman guys may buko.
Mamaya na nabigyan ko.
Ayan, masarap yung buko guys. Ayan, papaya. Malaking papaya guys. Ayan, buko. Ang sarap ng buko. Kamuting kahoy guys. Ayan naman ito, ubi. Magkano isang tumpok na ubi?
fifty lang. Kano yung sigarilyas mo, te?
Ah,
Saan yung sigarilyas?
mura lang guys. Dito naman guys, shell. Magkano isang ganito? Mm, mura lang ano. Malinis na pati. Yan guys.
Dito naman maraming shell guys. Iba-iba. Anong tawag niyan? Ha? Ano? Ah, sikad-sikad. Kaya sumisikad siya.
Yan ang sikat-sikat.
Ah, sikad-sikad. Yan guys. Kaya pala sumisikad. Ayan o. Oh, sumisikad. Oh. Sikad-sikad. Guys, maraming tinda rito na sikad-sikad. Ayan guys, daming shell. Ayan guys. Daming tao dito guys. Pag ganitong linggo. Tabo dito sa palengke ng Riotuba. Yan. Tingnan natin dito guys sa isdaan kung marami silang tindang isda. Ayan guys. Ayan guys. Sarap ihawin. Anong isda to te?
Talakitok po yan.
Ayan ang talakitok.
Opo, mamsa.
Mm, laki no?
one eighty dito.
one eighteen talakitok. Mura lang no?
Mahal na nga yan.
Ay, kabayan!
Shout out!
<laughs> Oh, shout out! Shout out! <laughs> Boy, macho! <laughs>
Ayan. <laughs> Ayan si Buhay Macho. Naghanap buhay muna.
O baka wala kayong mga panadtad dyan, mga amigo.
Uh, ayan, marami siyang dala-dala.
Ito na, oh.
Si Buhay Macho.
Boy, macho, bossing.
Ayan, follow nyo guys si Buhay Macho.
Ayun, oh, bossing.
<laughs>
Hmm, sige pa, sige.
Ayan guys. Ayan guys, oh, isda. Dami ring isda guys. Magkano sa galunggong? one sixty. Mura lang no? Sariwa pa. Guys, ang laki ng isda.
Yung isda.
Anong isda to te?
Rumpi po.
Ha?
Rumpi.
Trompe? Ayan pala ang trompe.
one sixty.
Laki ano? Kompi. Guys, ang daming isda rito guys. Ayan. May galunggong. Mayroong bangos. Uh, ayan. Ayan guys, sariwang sariwa. Sariwang sariwa guys. Dito pa tayo guys, para makita nyo kung mura lang. Magkano dito te?
two hundred po.
Mm, bisugo, two hundred ang kilo. Mm, guys. Yun lang guys. Wala nang ibang nagtitinda rito. Medyo mahina pa yung mga isda dito. Ayan. Doon naman tayo sa anuhan ng gulay guys. Yun guys, nakalabas na tayo sa tindahan ng mga isda. Ayan, dito naman tayo ngayon guys sa mga gulay. Yun guys, ang daming tindang gulay at may prutas guys. Yan. Ito rin mais guys.
Ah, dyan ko ba?
Magkano isang balot? Magkano isang balot?
Balikan mo daw, balikan mo ng ay.
sixty?
Sexy pala di na matikan.
Yan guys. Sarap ng pinya guys. Ayan, iba-iba yung tinda rito guys.
Kain na lang yan.
Dito naman sa kabila guys, mga kakanin. Ayan. So guys, mangga. Good morning sister, kumain ka na?
No, not yet.
Ah, yan ang sister ko guys. Naghanap buhay muna. Hindi pa kumain.
Hi! Welcome to Riotuba, Palawan.
Ayan guys.
Marami ng tinda?
Meron na din. Malapit na ang puno.
Ano, kuhaan kita ng pagkain mo?
Hindi lang, hindi. I don't eat everything.
Mm.
Kain na, boss. Kain na, long.
Hmm.
Dapat nag-ito init ka muna. Ano muna yun niya?
Yun guys. Marami kang mabibili dito.
Madama yung buntag.
Ito ay masasarap na mga kakanin. Ayan. Dami rin bumibili guys sa mga kakanin. Ayan. Masarap na suman. Ayan guys. Ayan guys. Dito na tayo sa dulo. Dito guys ay bilihan ng mga tuyo. Ayan, dito naman yung mga karne. Ayan, bilihan ng karne guys. Maraming nabili ngayon. Dito naman yung tuyo guys. Ayan, maraming tindang tuyo. Ayan guys, ang daming tuyo. Yan guys. Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Bye-bye. Ingat kayong lahat.